Alright mga bossing, balikan natin yung uh, dinemo natin kagabi, pinost. Doon sa three thirteen versus one fifteen. Ang sabi ko doon, itong portion na ito ay malupit na tira ni Willie Tukuran. Yung dito, oo, dito, yan. Wala akong sinabi doon na ang lahat ng videong ito ay tira ni Willie Tukuran. Ang sabi ko lang, itong portion na ito lang. Dahil ito yung nasa vlog niya eh, mga bossing, sa YouTube. Ito yung nasa vlog niya. Yan. Dito tayo. O, ito yung nasa vlog niya. Sumulong doon, dito. Pagsulong doon, sinubuan. O, ito yung kay Willie. Itong portion lang na ito, ha? Para malinaw. Tapos dito, dito naman si Willie. Siniguro, nagtakip, kinain, lugi ng isa. O, sinulong ito para babawiin to. Gaganon eh. Ngayon, sumulong dito ang pula. Sumulong ang itim, sumabay. Ngayon, dito ang pinili. Pwede kasi dito, pwede doon. Pinili ay ito. Saka ngayon siniguro ng pula. Yan, dito na nagkaroon ng tricks. Kaya nanalo yung itim kasi ito ang ginawa, pinakain dalawa. Hindi naman pwedeng isa eh. Dalawa yan. Tapos kain atras. Kain ng pula. Pinakain ulit. Pinakain ulit. Kain dalawa. Pagkain ng pula, ayun na. Dama na siya. Umiwas, ayun, huli pa rin. Kaya nasabi natin yung malupit na tira ni Willie Tukuran. Ito yung nasa vlog niya eh. Okay. Ipapaliwanag lang natin. Ito, dito. Dito, dito. Pagpunta riyan, dito naman. Pagpunta dito mga bossing, sa tira ni Willie, dito. Yan. Oh, ngayon, ang ipapakita ko naman sa inyo ay tira sa program o isang apps mga bossing. Kasi ito yung version ni Willie. Ngayon, kayo nang bahala kung anong version ang uh, gagamitin nyo. No? Hindi naman natin sinasabing ano eh. Kayo na mamimili kung saan kayo nadadalian. Nakita niyo naman yung version ni Willie. Uh, ito ang, ang version kasi ni Willie dito. Pagpunta roon, papasok. Yan. Pagpunta rito, dito siya. Pag sayang, tinatakpan. Kakain, lugi. Yan, babawiin dito. Tapos, siniguro. Yan. Ngayon sasabay. Yan. Pagsabay, siyempre dito kakain. Ngayon, natalo ang pula dahil Yun ang ginawa. Eh paano kung hindi yun ang tinira ng pula? Ang tinira ng pula ay ito. Tapos gumanon siya. Ayun. O, di ba? Anong nangyari? Parang maiipit ang itim. Bawal siya rito, madadalawahan naman siya. Pwede siyang makadama. Kaso, ayun o, makakapture din ang kanyang dama. Hmm. Captured. Magbibigay para hindi makaptured, para makatakas. O, kaso, papakain lang. Kain. Doon. Yun o, captured. two, four, five. lima, apat. So, ganun ang mangyayari mga boss. Kung halimbawang hindi yun ang isulong. Yan. Balikan lang natin. Dito, dito. Sumabay. Talo siya pag ganito eh. Kaya ang ginawa, pinakain muna eh. Tapos ganon. Ayun. Paano kung ganon? So, ang mangyayari, maghahabol ng tabla itong itim. Susulong siya dito. Bawal siya dito. Papakainan na siya ng pula. Di ba? Bawal siya dito. Ipit na siya. Susulong yun eh. Hmm. Pwede, pwede siya magpakain. Dadama siya. Saan niya gusto? Dito. Dadama rin ng pula eh. So, naiipit naman to. Okay? So, kaya ang mangyari dyan, halimbawa, siniguro dito, i-break. Yan. O, kain. Kain. Mamili ng kain. Dito yung kakain. Malamang dito. Kasi pag dito, susubuan siya dun, oh. Damas dun si Willie. So, dito yung kakain. Yeah. Ganyan ang mangyayari, oh. Kalasan, magkakalasan. Parehas ng pyesa. two, four, six, seven. five, six, seven. Tama, no? two, four, six, seven. Ayun. <clears throat> Ito naman ang uh, papakita ko yung share ng i-share sa inyo yung sa program o mga apps. Yan. Ito siya.
Dito, tapos dito. Yan. Pagsulong doon, ito yung kay Willie, di ba? Ang sa program ay ito. Yan. Para mapwersa siyang magtakip. Oh, tatakpan niya talaga yan. Kasi kung hindi niya tatakpan yan, dadamahan. Hindi ito itatakip kasi dadama yan, oh. Dadama yan. Malamang itong isa. Yan. Yan ang itatakip niya. Ngayon, ang gagawin mo dyan, ipapakain mo to. Tapos, ibubukas mo ito. Yan. Kakain siya. Kain ka dalawa. So, pwedeng kumain dito ang pula. Pwedeng dito. Pero kahit saan naman eh, no? Halimbawa dito, kain ka dito. Pagkain niya doon, kain ka dito. Ayan, oh, tingnan nyo. Doon sa tira ng program, ang sama agad ng posisyon o ng pwesto ng pula. Bakit? Wala siyang magandang tira. Isang tira lang maganda niya ito. Kasi kung dito siya susulong, real na agad. Oh, ipit na yan, oh. Kung dito naman siya susulong, lansing maliwanag yan. Pakain, pakain, pakain. Kahit saan ka kumain, maaapatan ka. Yan, oh, apat yan, oh. Oh. Kahit dito ka kumain, apat yan. Oh, yun yung version ng program, mga bossing. <clears throat> Kaya sabi ko sa inyo, kayo na lang mamili anong gagamitin yung version. Ako nagpapakita lang, nagsishare lang ng idea. O, kaya ang magandang ano dito ng ano, ng pula, pagpakain siya. Yun, para maka makawala ito, makahinga ba? Hindi siya masuffocate. O, sulong naman dyan. Yun, makakawala na siya. Diba? Yun talaga ititira niya. Hindi pwedeng ito. Kasi oh, oh, pag umilag, makukuha. Diba? So yun talaga isusulong niya. Sulong ka naman dito. Pwede siya dyan, pwede magpakain. Diyan na kayo mag magbabakbakan, maglaban. At least maganda na yung forma mo. Ikaw na lang mag-develop niyan. Siguro naman eh, kaya mo nang i-develop yan, oh. Kasi naka ano ka na eh. Maganda na position mo eh. Pwede siya magpakain, pwedeng hindi. Pwedeng umabante. Oh. Pag umabante, hmm, yan, ganyan lang. Saan siya? Para may lansi ka, ano. Kung tumira doon, pakain lang.
Ayun. Kain dalawa. O, yun ang purpose mo. So, magkaiba ng version. O, di ba? Sulong dito, dito. Takip. Pag sulong doon, dito. Pag sinulong yon, ito yung version ni Willie. Ikaw nang bahala kung hindi ko naman sinasabi pangit yung version niya. Kung saan ka nadadalian, yun lang ang ano doon. Kumbaga may dalawang idea kang ano, may dalawang idea kang nalaman, no? Oh, pwede mong gamitin yung version ni Willie kasi kasi maengganyo silang ano yan eh, sayangin yan eh. Sasabihin, ah, lugi na ito, wala na ito. Oh, di ba? Oh. Yan, sumabay. Pag pumasok doon, yon. Yari. Ang problema mo kung hindi pumasok doon. Yun ang ginawa. Oh. Pero doon sa program, yan. Dito. Yan. Ano siya, persado siya. Parang ikaw ang nagdidikta ng galaw niya. Oh. Tatakpan niya eh. Hindi maaaring hindi eh, di ba? To, tatakpan niya. Pakain mo to, ibukas mo. Pagkain niya, kain ka dalawa. Kahit saan siya kumain, pwedeng ito. Pag dyan, kain ka dito. Pagkain niya doon, oh, the same lang. Oh, pagka napabilis pa ng sulong, pamalansi mo pa. Pakain, pakain, pakain. Kahit saan, apat. Hmm, lamang ka na. Panalo ka. Di ba? Oh, di ba? Balik natin. Oh, kung doon sumulong, real. Oh, di walang galaw. Kaya mapipilitan niyang magpakain eh, oh, di ba? Kontrolado ang kanyang mga galaw. Oh, timing ka. Oh, igagalaw niyan, sigurado. Dito ka. Oh. Pwede magpakain. Kanina hindi nagpakain eh. Pwede magpakain yan. Hmm, dito ka naman. Pwede siyang pumasok kung gusto niya. Kukontrolin mo. Hmm. Pag tumira doon, ibubukas mo lang to na doon ka na. Oh, kaya mo na sigurong i-manage yan. Di hindi yan titira dyan. Dito lang. Lugi naman, makakainan. Mga ganon. So, bawal siyang pumasok, no? Halimbawa, dito siya. Hmm. Dito siya. O, dito, doon ka. Iipitin mo lang siya eh. Halimbawa, dito siya. Ibukas mo. Pagkain, kain ka roon. Yung mga ganon. Ba, pumasok dito. O, dili lansi pa rin. Ayan. Mga example ko lang, halimbawa, mga bossing. Nasa inyo yan. Wala tayong tinatapon doon. Kung saan ka nadadali ang version, eh, gamitin mo.
Walang masamang tinapay riyan. Lahat yan ay maganda. Basta naipapanalo mo, pumapabor sa'yo, maganda yan. No? Ang akin lang doon, kung ano yung version ang madali sa'yo, ayun ang gamitin mo. Kumbaga madali mo siyang ma-memorize. Hindi ka mahirapang mag-memorize. Hmm. Pag ganon, dito agad or dito. Kung ano yung mabilis na mag-register sa memory mo. Pag ganon, iba na yan. Ibang ano naman yan, version. Dito ka talaga. Kasi pag ganon niya, oh, yun. Alright. Okay mga bossing, okay tayo dyan ha. Wala tayong ano.